Wa tay mahimo, ma'am, kay mo itong gisaligan ning kuryente, di standby ta.
Halos hindi matapos sa mga gawain sa machine shop na ito dito sa General Santos City dahil umano sa araw-araw na 2 hanggang 3 oras na brownout. Halos mag-iisang buwan na kasing ipinapatupad ang rotating brownout sa ilang lugar sa Mindanao. Particular na dito sa mga lugar na sinusuplayan ng kuryente ng South Cotabato Electric Cooperative o Socoteco 2. Kulang daw kasi ang supply ng kuryente na nanggagaling naman sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Dagdag pa rito ang pag-shutdown ng dalawang coal-fired power plant sa Cagayan.
Kung wala sigurong heavy rains na bumubuhos sa area natin last week, maybe may possibility na talagang i-increase yung number of hours ng curtailment.
Sa ngayong Nobyembre, asahan pa raw na titindi pa ang problema sa kuryente. Isa sa ilalim kasi sa preventive maintenance system ang isa sa mga planta ng Mount Apo Geothermal Plant sa Kidapawan City. Ito naman ang nagsusupply ng 50 megawatts sa NGCP.
Siyempre, right now, we are having deficit in our power generation within the Mindanao area. So around, I don't know the facts, but it's, I think 200 megawatts. So ito ay the more that it will affect the Mindanao area because of this, the outage of the IMTO plant.
Sa taong 2015 pa raw malamang na tuluyang masusolusyonan ang kakulangan sa supply ng kuryente kapag natapos na ang itatayang coal-fired power plant sa Sarangani. At yan ang balita dito sa SOCCSKSARGEN. Balik sa iyo, Mark.